Pwede ba mag-claim ng pension ang legal na anak na more than twenty-one years old na in case na hindi pa nakapag-claim noong siya ay below twenty-one years old pa lamang? Yun po ang tanong ni Ruby Apostol. Sabi niya, hello po, pwede po bang mag-claim ng pension ang legal child na over twenty-one years old? Walang kapansanan kung hindi po siya nakapag-pension noon bilang legal heirs? Pakisagot po. Ito po ang sagot ng S S S. Ayon po sa S S S na makita sa death claim application, recomputation or adjustment and filing of petition assailing settled claims shall not be allowed after ten years from the date of initial settlement of claim. Sa case po ni Ruby Apostol na pagkakaunawa ko po ay qualified naman ang anak niya sa pensyon noong ang bata ay twenty-one years old pa lamang. Pero ngayon lang makiklaim ng pensyon kung kailan more than twenty-one years old na. Kung more than ten years na po ang nakalipas mula nang mamatay at makapag-claim ng initial pension ang beneficiary ng kanyang magulang na member ng S S S, ay hindi na po pwedeng mag-claim ng adjustment or recomputation ayon sa policy ng S S S. Dahil yan po ay legal na anak, wala po akong makitang dahilan para hindi siya maisama sa pension computation ng S S S noong sila ay nag-apply. Unless po siguro kung ang anak ay illegitimate child, ngayon lamang nalaman ng meron palang anak sa labas ang namatay na S S S member. Kung meron po kayong tanong ay tumawag po kayo sa S S S hotline. Mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next video.